Ito na yung dating walang buhay na makina, bibigyan ulit natin ng bagong kulay.
Nay.
Natapos na nga rin pala i-powder coat yung mga metal parts ni Project Nobita, kaya malapit na rin natin to maitayo. Bali, ito na nga pala yung day five ng Oplan Papogi nitong nabili natin na napabayaan na Yamaha Nouvo.
At
Bago nga pala ulit natin bubuin yung makina na isasalpak natin dito, lilinisin muna natin tong loob.
kung
Napanood nyo nga pala yung video natin dito nung nakaraan, bali nalubog nga pala to sa baha hanggang sa loob ng makina kaya kinalawang. Kaya medyo na-delay na rin sa pagbubuo dahil hinanapan ko pa kasi ito ng pyesa.
kaya
At para mapaputi nga pala natin ng maayos tong crankshell, inisprayan ko muna yan ng chemical para mawala yung mga naninilaw na part.
at at
Ilang segundo pa lang nakakalipas simula ng inisprayan ko nitong chemical, kusa na tong pumuti. Kaya kinuha ko na nga pala tong crankshell dito naman sa may C V T part.
kaya
Grabe, sobrang kalawang ng salpakan ng brake shoe.
medyo
Medyo ginabi na nga rin pala tayo sa paggagawa, kaya late ko na rin napuntahan yung mga pinapowder coat natin na pyesa ni Nobita. Bali dito nga pala yun sa may A B Custom Powder Coating and Sandblasting. Dito nga pala tayo nagpapasalang ng metal parts.
So ayun, ito na nga pala yung mga pinasalang natin na pyesa dito sa A B Custom Powder Coating and Sandblasting. Yung mga dating halos uh, puro kalawang at puro paid na parts natin. Ito na nga pala yung naging transformation niya. So ito, sample lang to, yung swing arm, yung mags na pinakulayan natin pink, tapos medyo may pagka-apple green. Tapos itong hub, ayan o. Dati nanlilimado yung itsura nito, ayan, parang daig pa five B B, swabing swabe.
Kaya kung gusto nyo nga palang magpa-powder coat ng mga metal parts ng motor nyo, search nyo lang sila sa Google Map. A B Custom Powder Coating and Sandblasting, dito lang yan sa may Parañaque.
A
Kaya pagkatapos nga pala namin to balutan ng plastic, kinarga na nga pala namin to para makauwi na rin tayo.
kaya kaya
Kaya kinaumagahan nga rin pala, dadalhin na rin natin tong rim na gagamitin natin kay Project Nobita. Ipapaalign ko na kasi ngayon. Ito talaga yung senaryo kapag nagbubuo ako ng project bike, dapat kada oras may ginagawa para siguradong hindi mapending sa pagbubuo.
ganun shoutout
Shoutout na nga rin pala kay Kuya Kulot, sa kanya nga pala tayo nagpapaalay ng rim set na ginagamit natin. Hindi pa man to nasasalpa kay Project Nobita, nakikita ko na maganda kakalabasan nito.
in ba
Bale, isang buong sigunyal na sariwa na nga pala yung binili ko dahil matagal na rin naman sa serbisyo yung gamit na sigunyal ni Nobita, kaya pag-graduate na natin.
kaya
Sinimulan ko na nga pala buuin uli yung makina nito ni Project Nobita para sa mga susunod na video, puro pagsasalpak na lang ng pyesa.
dahil
Dahil magkakapares lang naman lahat ng sukat ng makina ng Mio Carb, kaya hindi rin tayo nahirapan maghanap ng pyesa nito.
yun
Ilan talaga yung naging problema dahil halos lahat ng pyesa pinalitan natin. All na nga rin pala ginawa ko sa lahat ng gasket para sigurado tayo na walang leak.
change kaya
Kaya pagkatapos ko nga pala ilagay itong oil pump, nilagay ko na rin yung dalawang screw niyan dito sa loob.
tab
Tapos bahagya ko na nga rin pala tinesting kung sakto lang ba yung pagkakalagay natin ng gearings nitong pump, buti okay naman. Kaya noong okay na nga pala tayo sa lahat ng dapat na ilagay dito sa loob, saka ko nga pala binalik yung pinaka-cover niya.
n
Tapos saka ko ikinabit yung tatlong tornilyo niyan dito sa labas, tamang higpit lang para siguradong hindi bumilog.
an tan
Diameter lang yung ginawa natin pero may halong pag-iingat. Bago nga pala natin ibabalik tong stator dun sa magneto side, nilinis ko muna ng bahagya kahit hindi pa ganun kadumi to.
Bat. To.
Ipinasok ko muna yung pinaka-harness dito sa taas tapos ipinwesto ko dito sa may gitna.
Ba.
Bale meron nga palang tatlong allen bolt tong stator, ito na yung pinakalock niya.
Hinig.
Pitan ko na nga pala yung tatlong bolt na allen pero ang pagkakamali ko rito, hindi ko napansin na wala palang kunya dito sa sigunyal. Dahil mas mataas yung pwesto nitong stator dun sa lagayan ng kunya sa sigunyal, kaya tinanggal ko muna to para mailagay natin na maayos to.
Dahil.
Hindi kasi mag-i-start yung makina kung hindi natin to ilalagay dahil yan kasi yung kumakalang dun sa magneto para umikot.
Hindi. Kaya.
Kaya nung maayos na nga pala yung pagkakalagay natin, saka ko binalik tong stator, hinigpitan ko na rin yung tatlong allen bolt.
Kahit.
Kahit na medyo may edad na nga rin pala tong Novosay, nakakatuwa rito, hindi pa kinakalawang yung magneto niya kaya hindi ko na ni-repaint.
Karam.
Karamihan kasi sa mga bagong scooter na labas ngayon, mapa-carb man o F I, mabilis talaga kalawangin yung magneto. Iba pa rin talaga mga pyesa na nakasalpak sa mga lumang modelong motor, masasabi mo talaga na quality.
To.
Dahil kulay pula nga pala yung pinakakulay na gagawin natin dito kay Project Nobita, idinamay ko na rin gawin pula yung pan. Nilipat ko na nga rin pala ng pwesto yan dahil kakabit naman natin yung head at block.
Pan. Dahil.
Dahil medyo mabigat nga pala yung batalya ng mga Novo, mag-upgrade muna tayo ng block, magpapalit tayo ng fifty-nine na chrome bore.
Medyo.
Medyo nasanay na rin kasi ako sa may power na motor kaya maninibago tayo kung stock lang yung gagawin natin dito. Kaya pagkatapos nga pala natin ilagay yung piston, ikinabit ko na nga rin pala yung gasket nito.
Kaya. Tapos.
Tapos nilagyan ko lang ng konting pangpadulas tong block para siguradong hindi magasgasan, tapos konting alog lang hanggang sa sumagad sa dulo. Hindi naman tayo builder, lalo na sa pag-upgrade ng makina, pero dahil sarili kong motor naman to, wala naman magiging problema.
Lo. Na.
Nai-timing na nga rin pala natin yung cam gear nito, tapos maglalagay tayo ng konting kolerete dito sa head para mas pogi lalo tignan.
Nan.
Ginamitan na nga rin pala natin to ng yayamanin na head nut. Mano-mano ko lang muna to sinikipan gamit yung kamay ko, tapos nung sumagad na yung pinaka-thread, saka ako hinigpitan maigi.
Tap.
Tapos ikinabit ko na nga rin pala tong cover na nakakabit dito sa timing gear, hindi ko lang alam kung ano yung pangalan niyan. At bago magkalimutan, hinigpitan ko na nga rin pala yung pinaka-tornilyo dito sa gitna na nakakabit dun sa cam.
At.
Hindi ko na nga pala ginamit yung lumang tappet cover na nakalagay dito sa taas at baba, puro kanto na kasi.
Nims.
Gumamit nga pala tayo dito ng stock look pero naka-chrome type. Pati nga pala yung o-ring na sinalpak natin dyan, parehas bago lahat para siguradong walang tulo lalo kapag tumatakbo na to.
Type. Plano.
Ano ko sana magpalit dito ng cam gear cover para mas lalong pogi tignan, ang problema lang hindi pala ako nakabili.
But.
Buti na lang talaga nadaan pa to sa Santong Kuskusan, natanggal pa rin naman kahit paano yung mga libag na nakadikit dito. At ito nga pala yung pinakahuling isasalpak natin dito sa makina, ito namang tensioner, kaya nilagyan ko muna yun ng bagong gasket.
At. Tap.
Tapos yayabangin nga pala yung ginamit natin, medyo makalawang na kasi yung lumang nakasalpak dito. Pansamantala dito muna matatapos tong video natin, pero sa mga susunod na ilalabas ko, puro pagsasalpak na ng pyesa.
So ayun na nga, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day five nito ni Project Nobita. So ayun nga, kagaya ng nakita nyo, ah, nakuha na nga pala natin kagabi itong mga pinapowder coat natin ang metal parts ni Project Nobita. Ayan, napakaswabe, no? Ang ganda ng pagkakatirada ni A B Custom Powder Coating and Sandblasting. So sa kanila natin pinasalang lahat ng metal parts nito. Tapos dito sa makina, ayun, sa wakas, nabuo na rin natin. Medyo natagalan lang tayo dito dahil bumili tayo ng bagong sigunyal, tapos head, nagpalit din tayo.
Ah, bali yung makina nga pala nito, ginawa na natin tong fifty-nine, tapos naka-spring, light and bulbs, tapos ayan, medyo naglagay tayo ng kolorete. <laughs> Gumamit tayo dito ng heng na head bolts, tapos itong tappet cover chrome. Tapos ito nga pala, natapos na rin natin ipa-align itong rim set natin. Ayan, swabing swabe, medyo kulay pula talaga yung ano, magiging kulay nito ni Project Nobita. Tapos ayun, mag-update ulit tayo para dun sa ipapamana ko sa inyo si Project Kalikasan at saka dito nga kay Project uh, Bitoy. Sa mga nagtatanong kung paano, napaka-basic lang, check nyo lang dito sa baba kung paano, right? So ito nga pala yung P H L Ruby, dito kayo dapat mag-reg at mag-recharge kahit minimum lang. So kung bago nga lang kayo dito, ilalagay mo lang dito yung naisip mong username, password, tapos retype mo lang yung password mo. Pag okay na lahat yan, pindutin mo lang tong register. Ito na nga pala yung makikita nyo pwede yung paglibangan dito sa P H L Ruby. Ayan, meron sila ritong Super Ace, Fortune Gem, Golden Empire, Mines at napakarami pang iba. So pumili lang kayo dito kung sakaling maglalaro kayo ha. Tapos ito yung madalas na nilalaro natin, itong Super Ace. Check pa rin natin syempre kung buenas tayo dito. So ito, napaka-basic lang laruin ito. Pipili lang kayo dito sa baba kung magkano yung gusto nyong ilaro. Pwede rito pa barya-barya lang kung wala kayong budget. Pwede piso, dos, tres, lima, sampu, eight, nine, thirty, forty, fifty hanggang one K. So sa ngayon nga, meron na tayo ritong pondo na umabot ng nasa five five. Kaya medyo taasan natin ang bahagya yung bet natin. Gawin natin one hundred. Tapos mag-auto spin na lang tayo syempre para mabilisan na. So ayan na. Ayan na. Ayun, one three twenty agad. Unang panalo, followed by one two. Sumunod, one fifty naman ngayon. So ayun lang, ilang segundo lang tayo naglaro. Nanalo agad tayo ng nasa two thousand six hundred.
So ayun, yung pondo nga pala natin kanina na nasa five K lang, umabot na ngayon ng nasa seven thousand four hundred ninety. So ganun lang ka-basic, tumaya at manalo dito. And ayun, sa mga nag-reg, lalong-lalo na dun sa mga nag-recharge dito, lapag nyo lang sa baba kung bakit kayo deserve na maging bagong amo nung binuo natin na napaka-poging Honda Beat, si Project Bitoy. Tapos sabihin nyo na rin kung bakit kayo deserve na maging bagong amo nun. Tapos pinakamaganda syempre, lagyan nyo na rin ang pangalan nyo, yung S S nyo para hindi mag-grab ng iba. Right?